Ah, Joy, congratulations doon sa bagong movie nyo ni Aga Muhlach. And ah, napakaganda at napakagaling nyo ron. Plus, napakaganda ng music na nilagay nyo. Kaya congratulations, lalo na sa Viva Films.
Mm.
Very good. Beautiful movie. And I hope na mas marami pang projects ang magawa nila Julia and nila Aga in the future.
Sana mag At saka sana magkasama kayo.
Oo nga, no, sa movie. Di ba?
Correct, oo nga.
Maganda, maganda yun. I hope sa susunod, itong mga dadating na, di ba, itong mga dadating na panahon, baka magkasama kami ulit sa, magkasama kami sa pelikula.
Why not? Oo.
Dahil the last time na magkasama kami was A B S pa eh, Palos.
Ah, balas.
Ah, palos pa.
The one with Cesar Montano. Ako yung sidekick, tsaka si Redford White.
Mm.
Bata pa si Julia noon.
Bata pa siya.
Oo, that was nine, two thousand eight. two thousand eight.
Mm. Pero Dens, ano yung masasabi mo, yung reaction mo na ang daming natuwa nung sinabi mong binati ka na ni Julia nung birthday mo, 'di ba?
Yes, yes.
Ang positive ng effect.
Yes, and naluha ako doon.
Mm.
That was sweet. And uh, para bang ano, tagos sa puso ko yung, uh, yung mararamdaman.
Correct.
Parang naiiyak ka na nga eh.
Oo nga. Ang daming natuwa.
That's why I was so happy and uh, I hope makapag uh, dinner or lunch kami soon.
Mm.
Or hindi lang si Julia, si- gusto ko rin siyempre makita si Claudia at si Leon.
Lahat.
Si Leon.
Kasi mga almost two years ko na rin hindi sila nakikita.
Mm.
More, I think more.
Malapit na ang birthday ni Julia.
Yes, sa March ten, twenty-seven na siya.
Correct.
Saka si Gerald.
Si Gerald, kailan ko ba na huling nakita si Gerald?
<laughs> March seven. Seven.
Ah, ma- baka mga ten years ago ko pang
Tagal na
Ah,
huli, ten years
rin.
talaga ba?
ago ko huli pa nakita si Gerald eh.
Oh, okay.
Matagal na. Mga, baka hindi lang. Baka hindi lang.
So wala, hindi kayo nagkaroon ng communication ni Gerald?
Per Oo.
Ah, wala.
Wala pa.
Wala.
Wala pa eh.
Ah, kung sakaling makita mo siya, anong pwede, anong gusto mo sabihin?
Alagaan mo lang yung anak ko mabuti. Mahal ka niya kaya alagaan mo yung anak ko.
Yun lang. Hindi at saka pag kina